Tara bro.
Sige, good luck, good luck.
Come on, let's move.
Good luck sa inyo, good luck.
Di kasya dito huli ko, kuya.
Pag hindi ka siya doon sa ilalim tindahan.
Ang mananabas ng Calatagan.
Kaya nga.
<laughs>
Kaya, ge, ge, ingat kayo, ingat.
Bro,
Tara bro.
Good luck.
habol ka mamaya.
Kami, tutuloy na rin, tutuloy na rin kami.
Habol tayo mamaya, Red Horse. <laughs> Oh, pwede ako mag pwede ako mag-inom may ano,
Nakakotse yata.
may driver.
Ayo.
Kasama ko uli kapatid ko eh.
Oo. Good luck sa atin lahat.
Sana makahuli ko ng pusit, kakainin ko.
Sabi. Basta doon na tayo muna dumaan eh.
Lusong na talaga sila oh. Hindi natin kabisado dito yata ang spot. So ayun mga master. So yan ating mga spot mga master. So umpisa na sa ating fishing tournament. Ayan. Alright. Yan yung ating ano pinaka-binyo mga master. Yan. May nagdadatingan pa. So habol na lang sila mga master. So so good. Good luck lahat sa lahat ng ating anglers. Ayan, mabuhay po tayo mga kamaster. So lulusong tayo, may tangkulan kasi dito sa unahan. Medyo malayo-layo pa. So papunta tayo doon. Dito tayo sa Lian, Batangas. Ang gamit natin si Kapong seven zero two, yung ating inintre sa tournament. Saka ang gamit natin mga master, itong Tiger. Tiger Blue. Ayan. From Shopee lang to mga master. So medyo malayo-layo yung ating lalakadin. Tangkulan kasi dito sa bandang unahan.
Oh my God. Isa ng alon dito. So nandito na tayo mga master sa spot. Ayan oh, kita mo ang dami nila. Yeah. So first cuts tayo. First cuts. Ano kaya ang maganda din sa spot na to? Kaaga naman ito.
Akin nga rin eh.
Sabit agad. Pas retrieve siguro. eight grams ang gamit natin mga master eh. Para malayo yung hagis natin. Uy, uy. Strike. Strike agad mga master. May strike. Isa pa. May gulong.
Kantilado na pala to, no?
Ha?
Kantilado na.
Oo. Come on, fishy fishy. Sige, higitin mo mga master. May umistrike sayang kanina mga master. Ah. Bulabog ang isda dito yata mga master. Ah. So may lady angler din mga master na sumabak. Hilig din mag-fishing. Ang dami niyan mga master. Sabit si master. Ako, sabit.
Uy, fish on. Maliit lang. one zero. Golden Trevally. <laughs>
Wow, golden trevally oh.
Alright, mga master. First cuts. Ayan oh. Mga pangkaraniwang nahuhuli natin sa Calatagan spot. Ay. Muntik pang makawala mga master. So ayan mga master, nagpalit tayo ng five grams lang. Ito. From Shopee lang ating ginagamit na lure sa panlaban sa tournament. five grams lang to mga master. Alright. Nakadali si brother. Nice fish on. Tilapia.
Katilapia.
<laughs> Agwa tayo sa doon tayo banda.
Uy, malalim pala to. May ano pala din eh. Goang pala yung gitna na yan. So, kamusta kaya yung iba nating kasamahan? Baka nakamamaw na. Dami kasi mga master, halos dikit-dikit. Wala pa, master?
Wala pa po. Naputulan.
Ah,
Lapit ko ang jig.
ang lalalim ng ano ay.
May malalim nga ako diya.
Subok na subok. Ika nga.
Takot na takot dyan.
May klase mababaw.
Sigurado may namamana dito.
May umalis sila dito. So,
Ano na to? Pwede na vlog mo na sa Lapu-Lapu.
try natin dito. G T. G T. Giant Tuko. <clears throat> So, yun mga master. Hindi tayo nakapag-video kanina habang tayo ay papunta rito. Kasi dito ang tinda natin kanina. Ito lang ang huli natin mga master. Ayan o. Kakaunti pa mga master. So sana katamtaman ng size. Hindi na ako nag-video pa punta rito.
Ayan. So ngayon mga master, pabalik ulit tayo. Kasi yung mga kasama natin naroon. Tayo humiwalay kasi doon sa inispatan natin kanina, napakaraming lumalangoy. So humiwalay tayo mga master. So umpisa tayo dito mga master. So let's go.
Uwi na lang ako, pre. Uwi na lang ako.
Photogenic pa yan!
Araw mo, sir. Araw mo. Kasunod niya, pre, suspension.
Letra ng I, twenty-two. Doble sapatos. twenty-two.
Nasa M P na.
Panalo!
Oh, panalo pala eh.
Walang katalo-talo. Oh, may bago ka ng oh. Fishing rod. Spinner.
Number thirty-three. Ayan na, ayos lang.
May paper plate pa naman tayo dun.
Oo.
thirty-one. Alvin Ocampo. Ando, nahagis pa. Ay, yung Murillo.
Ang haba ng lakarin dito. Abot din ako eh.
Maiinggit yun sa'yo si ano,
Se.
Fernan. Kasi nung pumunta kami rito nung ano, wala talagang huli.
Kayo?
<laughs> Oo. Ginamitan mo na naman ng magic, no?
<laughs>
<laughs>
Pinuntahan ko doon yung ano ng talakitok. Kaya ako yung dumiretso doon. Kasi naharbisan ng talakitok yun sa may pangpang.
Oo.
Naharbisan doon. Kaya ako'y nagpumili talagang abutin ko yun. Eh, wala din. Ayun, maliit lang. Hindi na nakalaki.
Wag sir, baka pag ginagis mabitawan mo yung sa'yo, maagaw yung sa'yo.
Hindi ko rin maiwan si ano eh.
Ha?
Walang, walang leader line, walang
Ah.
si Jed, di ko maiwan.
Ma'am, bobola po kayo.
Gusto ko pa sanang umano doon din.
Oo. Anong gamit na leader mo? Anong gamit ang leader mo?
Yung sa akin, sixteen pounds yun eh.
Ha?
sixteen pounds yun.
Tapos ang red line?
Hindi ko alam sa kanya. Kinabitan ko na lang kasi wala nang magamit.
Ah. Ang gamit ko lang twelve, ano, twelve pounds lang eh.
twelve.
Tapos six L B lang na red line.
Pero Ricky Maru.
Ano, yung spider.
S five.
Kuya Obet.
Raymond! Raymond!
Five! Four! <laughs>
Sino kahuli ng barracuda? Champion.
Hindi ko alam yung magandang champion.
Kaya alam ko na sir ha, kabisado nyo na to.
Yung buong rod eh. Nakalublob eh. Yung dulo lang nakalabas. Submarine niya yung fishing rod niya.
Sir! Nadagdagan tuloy ang bigat. Oo. Sige, sir. Sir.
Salamat!
Sa ulitin. Sa ulitin. <laughs>